Hello guys, um, how are you today? Sana nasa magandang kalagayan kayo. Alam niyo yung vlog natin ito, today rather, ay pag-usapan natin ano kaya mangyayari sa bansa natin no, na uh, pinupursue nila na i-impeach talaga yung Vice President na si Sara Duterte. Eh binoto ko pa naman yan dati eh. Alam mo, uh, nakikita ko na magkakagulo talaga sa Pilipinas kung may impeachment na mangyayari. Kasi thirty-two million yung bumoto sa kanya. Ang dami-dami mga taong sumusuporta sa kanya. And then, ganun lang kadali na pirma lang ng mga congressman na two hundred something ba yun? And then, mag-undergo na siya ng trial para sa impeachment niya. Alam mo, I have the premonition na malaking kaguluhan ito sa bansa natin. Kasi hindi na pa, hindi naman papayag yung mga supporters ni Sara na i-impeach agad yung tao eh, or agad-agad na mangyayari yung impeachment. Kaya nakikita ko talaga na ang gulo sa bayan natin, magulo talaga yan kung mangyayari na yung trials. Kasi I'm sure lahat ng mga supporter ni uh, Vice President is hindi papayag na ganun-ganun lang kadali. And then, nakikita ko rin kasi na polit- politics talaga yung nangyayari sa Pilipinas ngayon eh. Politika talaga. Tsaka ang daming korupsyon, di ba? <laughs> Ewan ko. Pero I feel talaga, nararamdaman ko na sa during sa process ng impeachment, para na akong si ano, no, si Nostradamus. Hindi, kahit na kami dito sa bansang Canada or kahit na saang bansa ka man, pag O F W ka, mararamdaman mo talaga yung tension, mararamdaman mo talaga yung may gulo talaga na mangyayari pag i-impeach talaga nila yung Vice President. Kasi ang dami-daming mga supporters din kasi ng ano eh, lalong-lalo na yung mga nasa posisyon, uh, administrasyon talaga yan sila. So, nako, talagang di ko alam ha, pero uh, inaabangan ko talaga na, alam nyo, as O F W, palagi kaming nanonood ng balita dyan sa Pilipinas. Kasi Pilipino kami. And then umuwi talaga kami sa bansa natin. At saka nandyan yung pamilya namin sa Pilipinas. Kaya lagi naming pinakiramdaman, lagi naming inaabangan, lagi naming tinitingnan kung ano na ang mga balita sa bansa natin. Lalong-lalo na ngayon na. Ako kasi honestly, supporter talaga ako ni Vice President eh. Dati pa, Duterte talaga ako kasi taga Davao ako eh. Nakikita ko talaga kung gaano sila uh, kagaling or maganda yung pamumuno nila sa Davao. Kaya they actually win my heart na kahit anong mangyari sa kanila talaga ako. Kaya nararamdaman ko na Malaki talagang kaguluhan na mangyayari. Di ba? And then alam niyo ba guys na marami pa naman yung mga Filipino ngayon na papauwiin sa bansa natin. Kasi lalong-lalo na yung every now and then kasi nagbabago yung uh, every year rather, nagbabago yung uh, rules ng I R C C. Dati yung mga international student, pag makapasok sila sa bansang Canada, pwede nila madala yung mga spouse or common law nila dito sa bansang ito. And then, pati na yung mga anak nila. And then, magkakaroon yung spouse or partner na yun ng open work permit. Pero yung principal is yung uh, naunang pumunta dito na international student. Na nabago siya, na hindi na pwede yung ganun. Nabago siya na yung mga graduates na lang at saka hindi na madala yung spouse. So, ang dami-dami mga pagbabago kahit nasa temporary foreign workers. Ngayon is ang dami-daming mga Pilipino na uuwi ng bansa natin dahil sa hindi na nire-renew yung example, pag tapos na yung international student nila, pag wala silang makuhang trabaho, kailangan makauwi sila sa bansa. Yung mga temporary foreign workers din na nagtatrabaho dito, kasi mahal na eh, nagmahal na yung L M I A. Alam mo ba yung problema dito sa bansang Canada? Ang dami-dami nang pumapasok ng mga imigrante. And then, yung housing nila is hindi angkop or hindi tugma doon sa mga numbers na pumapasok. So, yun yung nagiging problema. Kasi yung housing, yung mga shelter, eh saan titira yung mga imigrante na pumapasok? Ang dami-dami pumapasok dito sa bansang ito. Kaya yun talaga yung nagiging problema nila. And then, yung pro- trabaho din, kasi sa sobrang dami ng tao, syempre wala na yung ibang, wala nang uh, nagkakaroon ng uh, pagkukulang sa trabaho. Syempre, ang daming naghahanap ng trabaho, tapos yung employers, kunti lang. So, parang ganun siya. So, may mga kakilala nga kami na from Edmonton na talagang uuwi sila sa Pilipinas, kakapanganak pa lang ng asawa niya. Wala silang magagawa kasi yun talaga yung policy ng Canada. So, yun, uuwi sila. Ang daming mga Pilipino natin na makauwi sa bansang Pilipinas dahil sa nagbabago talaga yung policy dito. At saka may mga employers din na hindi na nagre-renew. Yun. Kaya yung mga T F W, pag hindi makakahanap dito, example, hindi na sila i-renew ng company nila. Pag hindi sila makahanap ng trabaho, wala silang magagawa kundi umuwi talaga. So, pahirapan dito guys yung pag-apply ng permanent residency. Pero pag malaki talaga na company, syempre advantage sa kanila kasi they can provide everything. Kaya nilang suportahan, kaya nilang i-back up yung mga employees nila. Pero yung mga employ- employers na or mga company na hindi ganun kalaki, eh, syempre mahihirapan sila para i-retain yung mga trabahante nila kasi mahal yung binabayaran nila na L M I A. So yun guys, na uh, hini-heads up ko lang kayo na ang daming uuwi sa Pilipinas ngayon. Tsaka magkakagulo pa yung Pinas natin. <laughs> Ah, alam ko ba kung bakit ganun yung mga Di ko lang alam kung ano talaga yung nangyayari na may mga, alam ko namang corruption talaga yung ano eh, tsaka politics talaga yung uh, gumagalaw dyan sa bansa natin. Sana magiging payapa naman tayo para naman magkakaroon tayo ng plans to progress. Hindi yung parang nag-aaway. Basta magulo talaga. Ito yun talaga yung pakiramdam ko. Uh, comment down below guys kung ano yung nararamdaman nyo. Kasi ako nga O F W, wala ako sa Pilipinas, pero ramdam na ramdam ko yung tension. Ramdam na ramdam ko na may kaguluhan talaga with regards sa mga supporter ng balak nilang ipa-impeach. Tsaka, hindi dapat nila priority yung impeachment. Priority nila paano i-improve yung country natin. Dami-daming problema. Tsaka, yan pa yung inuuna. <laughs> So, yun lang guys yung masasabi ko. Yun lang yung idea ko as an O F W. Kasi, kami din naman yung mga bagong bayani eh. Yung mga, nagbabayad din kami ng tax sa government with regards sa mga padala namin, di ba? Nagbibigay kami ng magandang kinabukasan ng ating country sa mga remittances na syempre madadagdagan ng pera yung Pilipinas, madadagdagan sila ng additional value ng pera dahil sa mga padala ng mga O F W, di ba? So, malaki yung role namin sa Pilipinas. Kahit wala kami doon, bida pa rin kami. Bida ang saya. <laughs> So until next time guys, yun lang. Sinabi ko lang yung saloobin ko kasi ramdam na ramdam ko talaga yung kaguluhan na mangyayari with regards dyan eh. And then, ewan ko ba, sana um, God will intervene sa mga problema na meron tayo sa Pilipinas. Sana uh, prayers can really help na magiging maganda din naman yung pamumuhay, maganda yung buhay natin sa Pilipinas. Kasi yun naman yung inaasam natin eh, magkaroon ng kapayapaan, magandang buhay. I hope na darating yan sa country natin with the good leaders that we have. Sana i-bless or i-guide yung mga leaders na nandyan sa Pilipinas para maganda naman yung resulta sa bansa natin. Until next time guys, have a good day everyone. Magtrabaho muna ako kasi nag-cleaning ako ngayon dito sa ano eh, <laughs> sa, nag-cleaning ako, so pinatay ko yung oras para tataas din naman yung ano kasi tapos na ako sa paglilinis. Uh, nagbe-break lang ako pero tumatakbo pa rin yung oras. So until next time guys, have a good day everyone. Paalam!